Sa pasimula, tayo ay nakatira sa isang mundong kay ganda. Pagmasdan mo ang mga kamanghamanghang bagay sa iyong paligid. Ating balikan ang pasimula at tingnan kung ano ang sinasabi ng Biblia sa atin kung paano ang lahat ay nagsimula. <coughs> Sa simula, ginawa ng Diyos ang langit at lupa. Sinabi niya, Liwanag! Tinawag niya ang liwanag na araw. At ang kadiliman naman ay tinawag niyang gabi. Unang araw, tapos na! Pagkatapos ay ginawa ng Diyos ang kalawakan upang paghiwalayin ang tubig sa itaas at tubig sa ibaba. Tinawag niya ang kalawakan na langit. Ikalawang araw, tapos na! pinagsama-sama ng Diyos ang mga tubig at lumitaw ang tuyong lupa tinawag niya itong lupa at ang mga tubig ay dagat pagkatapos ay ginawa niya ang mga halaman tulad ng damo butil at mga puno ikatlong araw tapos na Pagkatapos ay ginawa ng Diyos ang mga liwanag sa kalawakan. Ginawa niya ang araw para sa umaga, ang buwan para sa gabi, at ang lahat ng mga bituin. Ikaapat na araw, tapos na! Ginawa ng Diyos ang mga isda na lumalangoy sa mga tubig at ang mga ibon na lumilipad sa kalangitan. Magkaroon kayo ng mga anak. Sinabi niya sa mga ito. Punuin niyo ang mundo. Ikalimang araw, tapos na! Subunod, ginawa ng Diyos ang mga hayop. Nilikha niya ang mga hayop sa bukirin, mga mapabangis na hayop at mga hayop na gumagapang sa lupa. May isang bagay pang dapat gawin ang pinaka-espesyal sa lahat. Sabi ng Diyos. Kaya nilikha ng Diyos ang lalaki at babae ayon sa kanyang wangis. Magpakarami kayo. Wika niya. Pabahalaan ninyo ang buong mundo. Alagaan ninyo ang mga isda, mga ibon at mga hayop. ika na araw, tapos na! <laughs> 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 Tining na ng Diyos ang lahat ng ginawa niya. Napakaganda ng lahat ng ito. Sabi niya, Kaya sa ikapitong araw, siya ay nagpahinga at ito'y naging napaka-espesyal na araw. Ikapitong araw? Tapos na!